Ang pagsubok, galing sa Diyos yun. Hindi yun kaloob. It's not a gift. Kasi yung kaloob sa Biblia, gift. Pero yung pagsubok, nanggagaling yon sa Diyos. Inaalaw ng Diyos yun. Sinusubok niya ang kanyang mga lingkod. Basahin natin ang 13:3 ng Deuteronomio.
At huwag mong didinggin ang mga salita ng manghuhulang yaon o ng mapanaginiping yaon ng mga panaginip, sapagkat sinusubok kayo ng Panginoon ninyong Diyos upang maalaman kung iniibig ninyo ang Panginoon ninyong Diyos ng inyong buong puso at ng inyong buong kaluluwa.
Ang pagsubok nanggagaling sa Diyos. Sinusubok niya kung tapat ka, kung ikaw ay magtitiis, para kung masubok ka na, ay magkakamit ka ng gantimpala. Parang ganito lang yun, ano? Nag-aral ka, hindi ba pagsubok yon pag may test? Ituro ng teacher, mag-isang linggo siyang magtuturo nung andun ako sa high school. Isang linggo siyang daldal ng daldal dun sa harap. Nakikinig naman ako. Pagdating ng Biyernes, sabi niya, "Get a piece of paper." No, kinakabahan na yung mga kaeskwela kong iba. Meron tayong test. Eh, di ba ang kahulugan ng test, pagsubok? Ganon ang Diyos. Tinuturuan tayo ng Diyos. Pagkatapos niya tayong turuan ng salita niya, susubukin niya kung naintindihan mo o kung susundin mo. Kung ikaw ay magiging matatag. Para pagka nasubok ka na niya, papapagkatiwalaan ka na niya. Kasi, halimbawa, meron kang katulong sa bahay, hindi mo pa nasusubok, paano mo pagkakatiwalaan? Kagaya nung nabalita, pinagtiwalaan agad, di pa nasusubok yung pumasok sa kanya, di niya man kilala. Pag alis niya, yung anak niya tinangay, ibinenta. Yan, delikado yung hindi ka masusubok. Mismo ang Diyos ay sumusubok ng mga tao. Sinusubukan niya ang ating puso, sinusubukan niya ang ating diwa, kung tayo ba ay tapat. Basahin natin ang Jeremias 17:9 hanggang 10.
Ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay at totoong masama. Sinong makaaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip. Aking tinatarok ang mga puso upang bigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kanyang mga gawain.
Yun, maliwanag yan, ha. Ang Diyos, yung puso mo, tinatarok niya, sinusubok niya yung kaisipan natin, kung paano ba ang ating mga plano sa buhay. Pag nalaman ng Diyos, tapat ka, wala kang masamang intensyon, sasamahan ka niya. Pagkatapos ng pagsubok, Ano ang sabi ng Biblia? Basahin natin. 6 ng unang Pedro. Pakinggan nyo.
Na ito ang inyong totoong ikinagagalak, bagamat ngayoy sa sandaling panahon, kung kailangan, ay pinalumbay kayo sa mulit-muling pagsubok, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesukristo.
8.
Na hindi ninyo nakita ay inyong iniibig, na bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan na kayo'y nangagagalak na totoo, na may galak na di masayod at puspos ng kaluwalhatian.
Ayon, maliwanag na ang pagsubok para rin sa atin yon. Sabi ng apostol na si Pedro, na inyo itong ikinagagalak, bagaman ngayon sa sandaling panahon, kung kailangan ay pinalumbay kayo, parang nalulumbay ka pag sinusubok ka, no, ng mulit-muling pagsubok. Upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagaman yung ginto sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan ka naman sa pagsubok sa iyo, sa ikapupuri, sa ikaluluwalhati, sa ikararangal, magkakaroon ka ng karangalan sa pagpapakahayag ni Kristo. Pag nakapasa ka sa pagsubok, para kang nakapasa sa test. No? Tinuruan ka, pinag-aralan mo, tinandaan mo, ginawa mo yung pinasasabi ng teacher mo. O pagka nasubok ka, ipapasa ka niya. Ganon din yung pagsubok ng Diyos sa tao.